Imbis na i-bash nyo ako, lalo na doon sa mga bashers na walang trabaho. Hiring kami ngayon sa iba't ibang lugar na bubuksan na Diwata Pares. Nakapost po sa page mismo ng ICTPH. Sila po kasi ang may handle lahat ng mga mag-apply. So mag-message kayo doon at nakapost doon kung anong lugar. Para kung mas malapit kayo, doon na lang kayo mag-apply. Lahat ng position nandoon po. So sa halip na i-bash nyo ako, eh, wala naman kayong trabaho yung iba ng mga bashers dyan for sure. Mag-apply na kayo at magdala lang ng requirements. So yon. Hiring po at maraming bubuksan na Diwata Pares. Para makatulong naman ako sa inyo mga ano, mga walang trabaho. Na walang ginawa kundi mag-bash. So yun. Ang hiring po sa ICTPH. At sila po kasi ang nag-interview, sila ang nag-handle ng mga applicant. So doon kayo mag-message. Huwag po sa akin ha, doon po sa ICT. All position po, head cook, dishwasher, yung mga ano pa, cashier, Security, apply na kayo doon ha.
Cashier, security.
Dahil hiring sila. Actually, nakapost naman yun sa page nila.